Talong, meron na ako. Ilan ba yung kinukuha ko? Ilan ba yun? Isang alas.
Matumal.
Biyernes ngayon eh.
Ay, pwede mag-shoutout.
Biyernes ngayon eh.
Shoutout sa asawa ko. Madalang lang uminom. Huwag ka na magalit.
Ah, nalasing ka?
Hindi, madalang. Hindi ako.
Bayad na. Oh, doon ka. Ay, bili tayo manok na pangulam. Magandang buhay mga ka-farmer. Ayan. Off to market. Ito ang senaryo sa aming uh, kalsada pag uh, papunta sa mga eskwelahan. Ayan. Kami lang ni Chichi kasi si Rowan may ano pa, hindi na po pinapasok, sinagad na hanggang uh, hanggang ngayon. Friday na siya papasok. Ah, ano, Monday. Pero ngayon may kumon yata siya. Hindi na pinapasok kasi medyo ano pa ng kaunti. Si Naynay naman ang may sakit ngayon, nilalagnat kahapon. Buti na lang napapainom na ng gamot na medyo hindi na hinahawakan. Medyo napipilit. Oh, ayan. Maaga tayo ngayon dahil uh, Friday. Nakapang P E ang mga bata ngayon. Tapos sa uh, ano, naku naman, di pa ako pinagbigyan. Uy. So, ayan. seven o'clock ang alis namin. Dapat seven thirty. So, thirty minutes na mas maaga. Ito nga ang mga nasa ano po dito sa elementary ng uh, San Agustin, mas maaga sila. Na Chichi, seven forty-five. Si Rowan, alas otso. Yan. Mimili tayo ng mga rekado na naman ngayon. Nakapaglumpia na kahapon. Ah, uh, napuyat ata si na Jason. Nag, ano ng ano. Sa gabi kasi walang langaw, kaya maganda magbalot po ng lumpia. Sa umaga, kahit sarado mo yung bahay, ko lang alam kung hanggang kailan itong ating eh, sarado na eh. Mga ano na lang yan, naiwan na lang. Pinakita na nila sarado na talaga. Ang problema, baka hindi nilinis ng maigi. Nakatiwangwang lang ang mga ipot, patay tayo dyan. Mahaba-habang perwisyo. Sana naman nilinis nila.
Kasi ang lifespan ng langaw is twenty-eight days. Pag naging langaw sila, twenty-eight yata to thirty-five, mga ganon. Halos isang buwan din pala ang lintik, ano? <laughs> Oh, pag umuulan naman, na, nalalagas naman sila. Pag malakas ang ulan. Tingin tayo, an antay na lang. Importante na, isara na. Oh, ayun. Uh, malengke tayo na naman kaya ang uulamin. Manok na naman. <laughs> Gulay kaya. Sa kami ng hospital, si Kuya Enteng. Update pala kay Kuya. Ay, in-extend na naman siya ng tatlong araw. Pero normal naman na po na nakakausap. Kaya lang, may hinihintay ata yung doktor na sign. Parang pag yung kanyang scan, C T scan, ay uh, parang walang atang pagbabago doon sa yung doon sa bleeding, di ba? Yung, okay naman na hindi na nagbe-bleeding, kaya lang yung dugo po dapat daw nababawasan. Parang ganon. So hinihintay mo na. Hindi naman nagdagdag, hindi naman nagbawas. Parang uh, ganon pa rin. So kahapon, schedule na dapat lalabas ngayon. Tapos nag-message si ate, another three days na naman. Kaya ayun. Medyo, syempre, sana maka tuloy-tuloy na. Normal naman si kuya, wala namang uh, ano sa katawan niya. Nga lang, eh, eh uh, iba po kasi yung hemorrhagic eh. Hemorrhagic stroke. O, nakamonitor talaga. Sana ay uh, tuloy-tuloy na progress. Kaya mamaya, hahatid kami ng mga damit nila. Wala na atang damit si ate. Three days. Di mo pa alam kung sigurado na yung three days, di ba? So, one week. One week ngayon eh. One week na po sila ngayon doon. Dito, mas ma... medyo malayo ng kaunti. Kaya lang, one way na kasi ngayon doon. Talaga nag-stricto na sila. Naglagay na po sila ng enforcer. Tama lang kasi kukulit din kasi ng mga ano, masalubong talaga. So, ayun, naglagay na po sila na enforcer para wala na makulit. Ay, ang ganda ng langka niyan, laki oh. Walang bunga. <laughs> Ano kaya mapabunga ang langka?
Baka dahil din sa uh, insekto, ano? Dami naming insekto sa uh, sa farm, baka ganun din. Mga nanunusok. Namumulaklak naman eh. Ayan. Dami din palang langka dito ah. <laughs> Ayun ah, traffic na. Oh, napakaaga. Oy. Dalawang kasing school to magkadikit. Ito yung Arayat Central Has ah, ah, Central School, Arayat Central School ito. Mauuna. Tapos sumunod na yung Adal Grace. Ano? Traffic pa rin. Di naman ako bababa. At ano naman yan. Pag binuksan ko itong pinto ng ano, may kukuha na ng bag niya. <laughs> Tapos si Chichi, hihilahin niya na yung bag niya. Sana walang makukulit na na sumasalubong. Kaya traffic, humihinto lang yung mga nagbababa ng estudyante. Ayan, ang mga enforcer. Galing ni Mayor ha. Ngayon ko lang nakita na may enforcer dito. Dati, ang nagpo-provide pa yung school. Morning! Ay, yan. Thank you. Ayos. O, tingnan nyo, mas organized ngayon. Kesa yung uh, may mga sumasalubong. Oh. May pulis pa. Very good ah.
Ganda, ganda. Ito yung ginawa ni Mayor na yan, ha. Pero ang the best, pinasara niya yung poultry. <laughs> Grabe, ang tagal nating nagtiis sa langaw. Hanggang ngayon, B Y D. May sikat na si B Y D, ha. Haba ng ano natin, ha, biyahe, ha. Papatay na ba natin? Doon tayo sa palengke. Order ako kay Parek ng isang bundle, eh. Si Jomar nakaabang na. Di malaki lang kasi diferensya din kay Jomar. Pipino, wala, ah. Walang pipino. Talong, meron na ako. Ilan ba yung kinukuha ko? Ilan ba yun? Ha? Kasya na kaya yan?
Kuya, dito daw na kaya ako.
Up na lang, up. Nako.
Tignan mo, nandun sa ospital. Baka nagpabinyag.
Oh. Kailan ba ang ano mo? August pa naman, ano?
Ba't sabi na
August yung abinyag niya, lagi na hospital yung anak niya.
Ilan na yan? Ilan na yan?
nandito nga sa ospital. Tingnan mo nga, pinakikita niya yung asero niya.
Walo pa lang. O, sampo.
Gastos na eh.
Anyaman niya na. Anyaman niya lumulobo.
Ganon talaga. Ilan yan?
Sampo.
Ampalaya.
Kalalabas pa lang ng twenty-five. Ayan, kuya.
Kasi malakas din yung, yung sinigang.
Umakron ba kita na lang? Ano?
Dagdagan mo na to.
Palya.
Ampalaya, ano?
Eto nga.
Ilan ba ang ino-order ko nito?
Ayun, dalawa yung naka, ano.
Tatlo.
Tatlo. Marami naman yan.
Tatlohin mo na kasi malakas din yung sinigang eh. Lalagay nila sa sinigang. Tapos tatlong ampalaya. Sampalok.
Kilo. Kuha kita sa palok.
Sampalok. Oh. Apat. Hindi, limang kilo muna. Magkano ba?
Hindi ko alam kasi kanina, eighty na, eighty, ano na, eight forty na daw yung isang bundle. Umapat ka ng eighty-two. Hindi ko alam magkano yung
Apat na kilo.
Eighty-five.
Tatlo. Talong meron na eh. Ang talong.
Sa magkano?
Pipino, wala ano. Wala akong pipino. <coughs> Walang bago? Pwede pa to. Wow. Pipino eh. Ibang pipino ngayon ah. Grabe, ang bigat nito ah. May iba to ah. Minsan malakas ang pipino, minsan mahina. Hindi ko maintindihan. Sili! Kahit isang kilo. Ha? Huwag na muna maaga pa. Baka magastos ko pa. Hindi naman tayo lang, araw-araw tayo nagkikita. Relax ka lang.
Sitaw.
Hindi ko pa kasi maano yung presyo ng baboy.
forty-five. Kalabasa.
Naalala ko kung ano pa ang ano.
Kuning sitaw na. Mga bayo la bayo.
Mother kaya ano na naman ang ano. Late naman ang sapsap. Ano?
Water.
Wala nga eh.
Tutok mo nga dito!
Oh. Ano? Maganda.
Mahawa na po ano.
Walang ano? Walang bumibili?
<laughs> Wala na pong dumarating na palabok dito.
Aro? Aro? Ha.
Shoutout po sa mga kaibigan natin dyan. Matagal kayong na-miss nyo kami. Na-miss rin namin kayo.
Ah. Ayun lang.
Ay. Sinakop na.
Oo, oh, oh, magsalita ka.
Wala na akong, wala na akong upuan, no? Tingnan mo siya.
Wala. Hoy, wala daw siya upuan.
Sinakop na lahat. Sinakop na lahat ni nanay. Parang ano na ya.
Marami pa akong tinda. Maraming tinda si Nanay Konting. Wala pa, wala pang bayar.
Aga pa. seven thirty. Aga pa, seven thirty. Isang alas.
Matumal.
Biyernes ngayon eh.
Ay, pwede mag-shoutout.
Oh, sasal ka man kay kay kay.
Biyernes ngayon eh.
Shoutout sa asawa ko. Madalang lang uminom, huwag ka na magalit.
Ah, nalasing ka?
Hindi, madalang. Hindi.
Ha?
Loko talaga yun.
Ano po?
Jonathan, shoutout sa'yo, Boss Jonathan.
Matambaka.
Boss,
Kay tagal na.
Ay, si Ate Ernie, si Ate Ernie.
boss, oo nga pala.
No, erle, erle mo. Erle, shout out kay kayo, kay kayo may pamilya.
Tita Ernie, shoutout sa'yo. Ito.
Bong, ikaw patre ng anak mo.
Salamat sa nabusog mo kami.
Salamat. Erle.
Ate, oh, ate Dalaga, ikaw naman. <laughs> Wala akong maisip na ano, ano kayang...
Ay, mataba ka. Parang mas maganda.
Di ba? Luma na. Masela na ako sa isda ngayon.
Maganda, oh. Hindi siya siraan dyan, oh.
<laughs>
Maganda po, maganda lahat.
Hindi sa nanay ko, iniisip ko kung ano ang pwedeng...
Anong tayo mo nga pa?
Maganda.
Ha?
Ah, gulay.
Hmm. Tahong kaya?
Oo, yan.
Sabaw na lang ano?
Tsaka yung prito niya.
Oo, saka prito. Diyan may ano tao nga, three. Tatlo, dalawa.
Maubos kaya nila yung... Ang dami naman. Dalawang matanda lang yon.
Maganda naman.
Kalahati lang kaya.
Sa kilo lang.
Pwede ba? Hindi.
Sandaan lang yun.
Dadalawa lang sila. Na matandang eighty years old na.
Ha?
O, wow, mapapanis lang.
Saka ito.
Tapos isda siguro. Galunggong.
Wala.
Yan, pilan.
Kalahati din sigurong galunggong. O yan.
Wala na, pare.
Boss Jonathan!
Aba. Ay,
Farmers na, no? Galunggong ay yung...
Galunggong na lang po. <laughs> Ay.
Tama rin sa muna. Gusto mo mais flat?
Basta na kaya. Ay, walang... Kumuha ko kay Parik eh. Nag, nagtatampo na. Alam mo naman, mga tropa natin, kailangan balansehin.
Kuya, one twenty daw dito.
Hayaan mo na. May pambili pa naman. <laughs> Kaya pa.
Kaya pa, kaya pa.
Ayan, lima.
Magkano sa, magkano kaya sa Muna na, one twenty.
Nanay ko. May gulay siya.
Yan, si Kamal, nineteen minutes ko. Halalo. Pesali na lang ito. Pesali na lang. Maganda yan, malinis na yan, kuya.
Wala si Borong, wala akong katulong. Ang bigat niyan.
Ako na lang.
Ha? Nandun pa naman ang parking ko sa may dulo.
Sira ulo yun.
Ha?
Inutusan pumunta sa hospital ang dumating.
Oh. Ay, alam mo naman yun.
Rep!
Wala kasing responsibilidad.
thirteen pieces yung sitaw mo.
Ganun talaga pag wala kang responsibilidad.
Sali mo to.
Hindi, wag mo na. Dito na yan. Ay, i-plastic, eh, ipalay mo. Buti pang mais, walang kupas, ano? Nakakayaman ng mais, ah. Na, simple lang to, malakas kumita, ano? Magkano lahat?
Ini, sa one twenty.
Oh. Yung okra ko.
Ito natin.
Ah, ampalaya. Medyo bawas na ata ang langaw dito, ano?
Sa amin ang dami.
Saan?
Mamata mo. Kasi, hindi, doon lang nanggagaling yung mga pinya.
May poultry din doon. Hindi, poultry ang nagdadala, hindi naman pinya.
Di ba marami din pinya doon kasi yung ano, minsan tinatapon nila doon sa...
Ah,
Iba naman si Kenji sa atin eh, pero sinabi ni Paris maganda.
sa Lakmit daw eh. Kausap lang namin, dami din daw. Lakmit.
Mama, ba na kalabasa ba?
Lima, lima.
Kaunti ng order ko. Ang kaunti. Ngayong week, dalawa lang ang order, limang araw.
Lara, one twenty.
Bukas, dalawa lang. Plus yung sa tindahan ko.
Okra.
Ang kaunti. Last week, medyo marami.
Yan, dua, dua.
Ano na eh, alam mo na pagtagulan ng negosyo. Pag August pa niya, lalong, lalong babagsak.
Ilan kalabasa?
Tatlo. Hindi, o isa't kalahati na lang yan.
Malalaki. Ito, dalawa na lang malalaki.
O sige. Talagang, uh, baka,
Farmer, marami daw namimingwit doon sa Delta doon sa harap mo. Doon sa Delta, doon sa inyo doon.
saan? Maraming nag, ah, wala.
Namimingwit.
Wala tubig ngayon.
Sabi nila may namimingwit daw.
Tsaka wala nang isda, kinukuryente nila yun eh. Wala na.
Namimingwit sana ako.
Wala, wala.
Sabi, eh, harap ni Kafarmer, sabi gano'n. Kaya tinanong kita.
Wala. Pagka umi, bumaba po ang tubig, babanatan nila ng kuryente yon, yung mahabang wire. Kaya wala ka na mahuhuli din.
Wala nga.
Ito, madadala mo.
Oh.
Dadalhin ko na yung kalabasa.
Oh, magkano muna?
Layo ko pa naman. Uhay. Ah, labasa. Bayad lang. Oh, doon ka. Ay, bili tayo manok na pangulam.
Bakit tayo?
Dito, tropa to. Mura-mura ang manok dito. Ay, meron ba si, ano? E bale, kung, uh, kung meron, tatabi niya na lang. Drumstick naman ngayon. Parang ang liliit ata ah.
Oo, sir. Ha?
Medyo maliliit.
Dito, sir, may yung iba naghahanap ng lollipop.
Ah, lollipop.
Oo, dalawang daan ko lang. Naghahanap sila ng lollipop. O, sige ako. Eh, nag-sale doon. Ayaw naman nila doon. Sale doon, one thirty yung manok.
Saan?
Ayun, oh. Kaya lang, frozen, oo.
Sale?
Kaya lang. Ayun yung ano, sir, yung mga na kailangan ng i-pull out sa storage. Mga inabutan na ng ano yan, sir, pag ano.
Kanino? Kay...
Dito sa kabila, yun naman kay Sir Albert, anniversary nila.
Oh.
Kaya binaba niya ng fifteen pesos ata.
Anniversary. Hindi ako pumunta dun ah.
Yung baboy, yung maganda roon. two thirty lang ata.
Saan?
Dito kay Sir Albert.
Frozen naman.
Opo. Ang pa yun eh, sixty-five. Ano ano mo? seven. sixty-five. seven. Okay na, sir.
Ah.
three sixty. three ninety-six. Hindi ko na binigay yung iba, sir. Tama ka nga, sir. Masanay sila, oh.
Ha?
<laughs> Hindi ko na binigay yung drumstick.
Hindi. Ba't may bibigay ng one seventy tapos bebenta nila ng two fifty, two forty? Ibenta mo na lang ng two hundred, di ba?
Opo, mabilis nga, sir, eh.
Wala namang... Kakaunti lang naman ang tinda mo. Di naman malakihan.
Yan lang naman, sir. Tapos uwi na ako. Isang bundle lang, sir.
Oo. Kumbaga makabenta ka lang ng ilang kilo, di, di ba? Pwede na yun.
Kahit pa paano, sir, bawi ka na.
Oo. Di naman maramihan yung ano mo eh.
six oh four. Ito, sir, ah.
Pero hindi sila nagagalit, pakiusapan mo na lang ng maayos, di ba?
Oo nga, oh. <laughs> Pero buti, tama nga ito, sir. Sinubukan ko, sir. Humingi yan.
Wala na kaya ako nakalimutan. Pati sampalok, meron na tayo. Ah, sana wala na. Pero kung meron, pupunta pa naman si na Mama Beth. At ako'y uh, kailangan maghabol ng vlog kasi kahapon, ang haba ng vlog ko kahapon, apat na video. Nabura ko. <laughs> <laughs> Wala akong masisisi. Mamadali kasi ako, papunta ako kay Ma. Ayun, sabi ko, i-transfer ko na habang uh, matagal kasi mag-transfer from GoPro to cellphone. Matagal, lalo na kung maraming video. So sabi ko, habang binibisita ko si Ma, trans- ta-transfer ko na. Hindi ko alam, kakamadali ko, siguro delete ang napindot ko instead of download. Ayun, ang nangyari. Pagbalik ko, bah, wala na yung video ako. Wala namang ibang humawak ng cellphone. So, ayun. Yari. Sayang yung pinaghirapan ko. Nagpaulan ako, nagpainit. Ayun. Nagluto ako ng lugaw. Hindi ako natulog ng hapon, kahit idlip. Dahil nagluto ako ng lugaw, wala din. Hindi ko rin na-video. Ay, hindi ko rin na, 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 na ano din, na-delete din. So, gano'n talaga ang buhay. So, dito na tayo. Wala naman na, no? Wala na tayong, uh, ayun. Ano tayo? Kwentong extra virgin olive oil. Dahil nag-extra virgin ako ngayon, mga ka-farmer, olive oil. Ang problema pala, napakaraming peke. At yung nabili ko, ninety-nine percent peke din. Kumbaga, hindi naman peke, uh, adulterated. Tama ba ang word na ginagamit? Dinadagdagan nila, hinahaluan, hindi na one hundred percent. So, galing Spain yon, nakalagay cold press, pero yung bote, malinaw. Tapos, uh, almost six hundred din ang bili ko eh, one liter. Wala nga atang one liter, one liter yata. Oh, ay, hindi, less than. Pero, duda ako. Kasi, yung lasa hindi, ano. <laughs> So, ayun, nanood ako ng mga videos kung paano mahanap yung uh, original. May mga brand silang uh, sinabi. Mga tunay talaga, no? So, yun, hanapin natin. Maganda kasi, ang problema, baka makuha mo yung, uh, ano, maging harm pa sa health, di ba? Ayun po ang uh, kwento ng extra virgin olive oil. Si Ate Raquel ay uh, wala na talaga, hindi na nagtitinda. Lalo na ngayon, tag-ulan. Ma, ano ngayon, may buwan. Maliwanag ang buwan, kaya tsaka may habagat na rin. Kaya mahal ang isda.
Meron din, di ba?
Okay na. So, ayan. Tapos na tayo at sana wala nang kulang sa aking pinamili. Sabi ni Jomar eh, Flix. O tol, ano, ano ka ako? Eh, si Jomar, nag si, ano, si Parek nagtatampo. Wala, hindi daw kumukuha sa kanya. Ayan, okay naman. Kailangan natin pakisamahan lahat, siyempre. So, ayan po mga ka-farmer. Ah, kumakaway ang pares, pero oo, hindi tayo magpapares ngayon. Tagal-tagal nang walang pares. Namimiss ko na ang pares. Pwede tayo magpares niyan, pero alas dos pa lang ng hapon, hindi na ako kakain. So, at least alas otso, pwede na akong kumain dito. Diba? Pero yung last meal ko kasi kahapon ay alas siyete. Oo, thirteen hours pa lang tayo. Ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Oh, naglalabasan na yung suha.